Hindi pa ako nabigo sa suplada. Kaya kapag nagustuhan ako niyan, ha? Masarap ang kakain natin. Ang sweldo natin tataas pa. Ang reward tataas din. Di ba?
Sabagay. Alam mo, Neng, yan si Ma'am ay mahilig tulad mo yan sa isang manggang hilaw.
<laughs>
Bagamat maasim, masarap kainin.
Ano ako?
Yung bagoong.
Ba't mabantot ako?
Eh di, pabanguhin natin. Bulaklak. Siya ay bulaklak.
Ako mabuyog.
Hindi, ikaw ay suka. Chicharong bulaklak yung nasabi ko.
Ba't umasim ako?
Ikaw ba'y desidido?
Liligawan ko.
Handa ka?
Sigurado eh.
Bahala ka.
Bagay ba kami?
Neng, kung anong hangarin ng tao, ay kaya niyang abutin. Tahakin mo ang gubat. Tawirin mo ang dagat. Abutin mo ang araw dahil siya ay bituin. Sino ba ang kapiling ng bituin? Di ba ang buwan?
Nangasar ka pa eh. Halika na. Liligawan ko na. Good evening, Madonna.
Good evening.
Gusto mo ng kape?
Ayoko, mainit.
Gusto mo ng pineapple juice?
Ayoko, malamig.
Gusto mo ng tubig? Hindi mainit, hindi malamig.
Ayoko rin.
Lahat ayaw. Baka ako gusto mo. May boyfriend ka?
Wala pa.
Ba, pareho pala tayo. Wala rin kanyang girlfriend eh. Pareho pala tayo jobless. <laughs>
Ming, Ming, Ming. Loveless. Mali yung English.
Huwag mo na akong bukuhin. Hindi naman marunong mag-English ko eh. <laughs> Eh, total wala ka naman boyfriend. Wala akong girlfriend. Gusto mo, tayo mag-steady. At maiaangat ko ang pagkatao mo.
Eh, paano mo naman maiaangat ang pagkatao ko? Eh, boy ka lang. At akong katiwala.
Nga eh. Pag may tanong dyan, sino si Madonna? Katiwala lang yun. Samantala kung ako mapapangasawa mo, sino si Madonna? Asawa yun ng boy.
Ganon!
<laughs> Neng, halika. Wisit ka.